Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Bukas ay haharap tayo sa isang bagong taon, 2024. Lahat tayo'y nangangarap na makaranas ng paglago sa haharaping taon. Ang mga naging karanasan ng ating Panginoong Hesus sa kanyang pagsilang ay nag-aalok sa atin ng panuntunan kung paano tayo lalago. Si Jesus ay isinilang sa isang pamilya kung saan naranasan niya ang paglagong idinisenyo ng Diyos sa tao bilang nilikhang kalarawan niya. Kukuha tayo ng gabay sa Lucas 2:39 hanggang 40 at pagkatapos ay sa Lucas 2:51 at 52. Babasahin ko ang magandang balita Biblia doon muna sa Lucas 2:39 at 40. Nang maisagawa na nila ang lahat ng ayon sa itinakda ng kautusan ng Panginoon, umuwi na sila sa bayan ng Nazaret sa Galilea. Ang batay lumaking malusog, puspos ng karunungan at kalugod-lugod sa Diyos. At doon sa Lucas 2:52 at 51 at 52, siya'y sumama sa kanila pauwi ng Nazaret at siya'y naging masunurin sa kanila. Ang lahat ng bagay na ito'y iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus sa pangangatawan, lumawak ang kanyang karunungan at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Ang mga talatang aking binasa, lalo na ang Lucas 2:52, ay nagpapahayag ng malalalim na katotohanan tungkol sa paglago ng isang tao. Kung paanong si Jesus ay lumago, ganoon din dapat lumago ang bawat batang isisilang upang magamit na instrumento ng Diyos sa pagbabago ng daigdig. Ulitin natin ang sinasabi sa Lucas 2:52.
Patuloy na lumaki si Jesus sa pangangatawan, that is physical growth. Lumawak ang kanyang karunungan, intellectual and psychological growth, at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos, spiritual growth, at sa mga tao, that is social growth. Physical, intellectual or psychological, spiritual and social growth, ito ang tinatawag na holistic growth. Paglago sa pangkabuang aspeto ng buhay. Bawat tao'y kailangan makaranas ng ganitong uri ng paglago. Every person should experience all the key dimensions of well-being. Ang pangunahing lugar kung saan magaganap ang paglagong ito'y sa loob ng tahanan na pinaninirahan ng ama, ina at mga anak na may takot at pagmamahal sa Diyos. Susunod ay ang pamilya, eskwelahan at kapaligiran. Ayon sa pag-aaral na ginawa ng World Bank, para matiyak ang ganap na paglago ng isang bata, ang mga sumusunod na key dimensions ay kailangang present sa anumang ginagawang pagpapaunlad. Una, material well-being. Pagkakaroon ng sapat at masustansyang pagkain para matiyak ang patuloy na paglaki. Ikalawa, physical well-being. Pagkakaroon ng mabuting kalusugan upang makapag-aral sa eskwelahan at makatulong sa pang-araw-araw na gawain ng pamilya sa loob ng tahanan. Ikatlo, social well-being. Ang bata'y pinangangalagaang mabuti ng magulang at iba pang miyembro ng pamilya, may mabuting kaugnayan sa pamilya at komunidad. Ikaapat, ligtas at maayos na kapaligiran. Namumuhay ng payapa, may pagtanaw sa magandang kinabukasan. Ikalima, psychological well-being. May kapanatagan at tiwala sa sarili bilang nilikhang kalarawan ng Diyos. Ikaanim, spiritual well-being. May kapanatagan sa harap ng Diyos bunga ng programang nagpapaunlad ng buhay espiritual. May malaking papel na gagampanan ng pamilya at ang iglesia sa ganap na paglago ng isang bata.
Itinatag ng Diyos ang pamilya upang maging instrumento sa paglago ng isang bata. Itinatag ng Diyos ang iglesia upang maging instrumento sa transformasyon ng daigdig. Transformasyon at hindi lamang basta development. Transformation, not only development. Ang tuon ng development ay higit doon sa larangang pisikal. Samantalang ang tuon ng transformation ay malalalim na pagbabago tulad ng pagbabago ng takbo ng isip, pag-uugali, at mga bagay na pinahahalagahan at prioridad. Ang transformation ay katulad ng pagbabago ng pangit at gumagapang na higad na nagiging maganda at lumilipad na paru-paro. Ang paglago ng paru-paro mula sa higad ay tinatawag na metamorphosis. Ang paglago ng isang tao mula sa kasalanan tungo sa kabanalan ay tinatawag na spiritual rebirth. Bagamat ang Diyos lamang ang may kapangyarihang bumago ng tao, ngunit gumagamit siya ng mga ahente o instrumento ng pagbabago na katulad ng pamilya at ng iglesia. Ang pinakamahalagang uri ng transformation ay ang transformation of relationships, ang pagbabago ng mga kaugnayan. Sa Biblia, ang transformasyon ng mga kaugnayan ay humahantong sa kapayapaan na tinatawag na shalom. Ang shalom ay hindi lamang kawalan ng giyera, gulo o conflict, kundi ang pagkakaroon ng tamang kaugnayan o relasyon. Ano-ano ang mga mahalagang relasyong ito? First, right relationship with God. Ito ang pundasyon o saligan ng lahat. Maaari mo lamang maranasan ang tunay na kapayapaan kung may tama kang relasyon sa Diyos. At ang tanging paraan upang magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos ay ang pananampalataya kay Jesus na bugtong na anak ng Diyos. Wika sa Roma 5:1, sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya, mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Wow! Mayroon na tayong kapanatagan sa harap ng Diyos. Hindi na tayo tago ng tago. Na tulad ng karanasan ni Adan at Eva nang sila'y magkasala. Dahil sa pananalig natin kay Jesus, maaari na tayong lumapit sa Diyos ng walang pag-aatubili at pag-aalinlangan.
Nang sina Adan at Eva ay lumayo sa presensya ng Diyos dahil sa sila'y nagkasala, ang tanong ng Diyos sa kanila'y, "Where na you?" Ito pa rin ang tinatanong ng Diyos kapag tayo'y naliligaw at nawawala, "Where na you?" Our God is a seeking God. We are all sinners saved by God's grace through the love of Christ. At alam nyo, tayo'y binabago ng Diyos araw-araw. Hindi lamang tuwing pista opisyal o tuwing Christmas o New Year, kundi araw-araw. Tayo'y binabago ng Diyos mula sa isang antas ng kaluwalhatian tungo sa mas mataas na antas upang maging kamukha ni Jesus. From one degree of glory to another, glory upon glory, grace upon grace. Wika sa ikalawang bahagi ng ikalawang Korinto 3:18. At ang kaluwalhatiang iyan na nagmumula sa Panginoon, na siyang Espiritu, ang siyang nagbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang sa tayo'y maging kalarawan niya. Second, right relationship with self. Ang unang bunga ng tamang relasyon mo sa Diyos ay magkakaroon ka ng tamang relasyon sa iyong sarili. Ang pinakamahirap kilalanin ay ang ating sarili. Kaya nga ang challenge ng Greek philosopher na si Socrates ay know thyself. Kilalanin mo ang iyong sarili. Kailangan maging conscious ka. Kailangan maging aware ka sa takbo ng iyong isip, sa mga bagay na ayaw mo't gusto mo, sa mga bagay na binibigyan mo ng pagpapahalaga, sa mga nakagawian mo, sa iyong mga alaala at maging sa iyong mga pangarap at sa mga taong pinakikitunguhan mo. Kailangan magkaroon ka ng malusog na pagpapahalaga sa iyong sarili na tinatawag na self-worth or self-image. Alalahanin mo na lagi na ang pundasyon ng iyong self-worth, ng iyong halaga, ay walang iba kundi yung pagkakalikha sa iyo ng Diyos ayon sa kanyang larawan. Hindi ka kamukha ng sino mang hayop. Ikaw ay kamukha ng Diyos. Mahalaga ka, mahal ka, hindi dahil marami kang pera o ikaw ay maganda, gwapo o matalino, maraming positions at possessions. Mahalaga ka, mahal ka, sapagkat nilikha ka ayon sa larawan ng Diyos.
Dahil dito, hindi mo pwedeng hamakin ang sino man, sapagkat lahat tayo'y nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Kahit maputi ka't kutis porselana, hindi ka gawa sa porselana, ikaw ay katulad ng iba na nagmula sa putik at alabok. Ikaw katulad ng iba'y mag-aamoy lupa, magmumukhang lupa at babalik sa lupa. Third, right relationship with others. Kapag tama ang relasyon mo sa Diyos, magiging tama ang relasyon mo sa iyong sarili. At kapag tama ang relasyon mo sa Diyos at sa iyong sarili, tiyak na magiging tama ang relasyon mo sa iyong kapwa. Ayon kay Jesus, ang kautusan ay nabubuod lamang sa dalawa na nabubuod sa isang salita, at yon ay ang pag-ibig. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Maaari mo lamang maranasan ang pagiging lubos na payapa sa iba kapag natuto ka ng magbigay, kapag hindi ka nakuripot, kapag yung dating self-centeredness ay naging other-centeredness. Ang Dead Sea ay isang Dead Sea. Wala ritong nabubuhay na isda sapagkat ito'y tumatanggap lamang, wala itong labasan ng anumang tinatanggap. Kung hindi ka magkakaloob sa iba ng iyong tinatanggap, kung puro ka pakabig at walang palabas, magiging Dead Sea ka rin. Magiging maalat ka lang, ngunit walang pakinabang. Ang wika ni Jesus, ang asin na walang pakinabang ay itinatapon sa labas. Kung wala ka ng pakinabang, itatapon ka, itataboy ka sa paraiso. Isa sa napakahalagang katangian na mahalaga para makapagtatag ng magandang relasyon sa iba'y ang kababaang loob na katulad ng ipinamuhay ni Jesus na isinilang sa abang sabsaban bagamat siya'y hari ng mga hari. You must humble yourself always. Humility comes from the word humus, which means soil o lupa. Kaya't ang isang taong humble ay laging nakatungtong sa lupa, bagamat tumatanaw sa langit at hindi lumulutang sa ere. Kaya tama yung sinasabi natin ng mayabang ay mahangin.
Fourth, right relationship with nature. Anumang kasalanan natin sa kalikasan ay kasalanan natin sa Diyos. Ang kalikasan ay nilikha ng Diyos para sa ating kabutihan, kaya dapat nating pangalagaan sa halip na abusuhin. Ang tao ang pinili ng Diyos upang mangalaga, magbantay sa kalikasan, ngunit sa kasamaang palad, ang bantay ay naging bantay sa lakay. Kapag kalikasan ang nagalit, walang laban ng tao. Dahil sa pang-aabuso ng tao sa kalikasan, nararanasan natin ang global warming na humantong sa climate change na sumisira sa perpektong ecosystem na nilikha ng Diyos para sa ating kapakanan. Ano ang maaari nating gawin? Lalo na ngayon, tayo'y pumapasok sa isang bagong taon para maibalik ang tamang relasyon natin sa kalikasan. Tandaan natin ang mga sumusunod na R ng mga environmentalist. Reduce. Magbawas tayo sa ating kinukonsumo. Paglabanan natin ang materialismo. Pag-aralan natin ang ating mga kagustuhan o yung mga wants, wants lang na idinikta ng materialism na kailangan natin. Kailangan matutuhan natin ang lumigaya sa mga non-material things. Kailangan ipamuhay natin ang isang simple lifestyle. Reuse. Gumamit tayo ng mga bagay na maaaring ulit-ulitin ang paggamit. Iwasan natin ang paggamit ng mga non-renewable resources na katulad ng langis. Maging kontento tayo sa mga simpleng damit at gamit. Recycle. Mag-practice tayo ng recycling program. Gamitin uli ang mga lata, bote at papel. Iwasan na natin ang paggamit ng plastic. Ayon kay W. Dayton Roberts sa kanyang librong Patching God's Garment, kailangang idagdag natin sa tatlong R's ng mga environmentalists ang tatlong R's ng mga Kristiyano. Ito'y ang mga sumusunod. Repent. Kailangan tayong ma-convert sa bagong pamumuhay na kumakalinga sa kalikasan. Rethink. Kailangang baguhin natin ang gawi ng ating pamumuhay sa pamamagitan ng pagtalikod sa materialism, consumerism at individualism. Maging malapit tayo sa kalikasan. Rejoice. Maging malikhain tayo sa uri ng pamumuhay na magtatatag ng komunidad, hustisya at malusog na kalikasan. Sa pagbubuod, Tulad ni Jesus, mararanasan natin ang tunay na paglago at kapayapaan kung magkakaroon tayo ng tamang relasyon sa Diyos, sa ating sarili, sa ating kapwa, at sa kalikasan. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, marami pong salamat sa gabay na ito na aming magagamit sa pagharap sa isang bagong taon. Tulungan niyo po kami sa biyaya ng iyong kapangyarihan at pag-ibig na magkaroon kami ng bagong pananaw sa buhay, nang bigyan namin ng higit na pagpapahalaga ay hindi ang mga material things, kundi ang pagtatatag ng tamang relasyon sa iyo, sa sarili, sa kapwa, at sa kalikasan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.